Dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte minura at nagbigay ng dirty F habang galit niyang binatikos ang International Criminal Court or ICC. Senator Bato Dela Rosa ay minungkahi ang total ban ng ICC sa bansa. Tinira si Justice Secretary Boying Remulla. Marcos plus Dilawan, ginagamit daw ang ICC para gibain ang mga Duterte sa politika ayon kay Senator De La Rosa. Muling tinuligsa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang International Criminal Court dahil sa patuloy na pag-usisa nito sa extrajudicial killings na naganap sa ilalim ng kanyang administrasyon kaugnay ng kampanya kontra droga. Nag-flash nga ng Dirty F habang galit niyang binatikos ang International Criminal Court sa pagsisiyasat nito sa kanyang kampanyang War on Drugs. Sa programang Bawat Dabawenyo, iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang jurisdiksyon ang International Criminal Court sa bansa kaugnay sa nakatakdang pagpasok sa bansa ng grupo upang imbestigahan ang war on drugs at EJK na isinisisi sa nakaraang administrasyon. Dagdag ng dating Pangulo, mayroon din namang naganap na patayin sa ibang bansa, ngunit bakit tila nasisingle out umano ang Pilipinas? Nag-withdraw mula sa pagiging miyembro ng ICC ang bansa noong March 13, 2018 matapos pagbintangan ni Duterte na puro baseless, unprecedented and outrageous ang mga atake ng ICC at United Nations na isinagawa nilang Oplan Tokhang. Kasama ni Duterte na iimbestigahan ng ICC si dating Philippine National Police Chief at ngayon Senator Ronaldo Bato Dela Rosa na nagbungkahi namang kamakailan na magpasa ng batas upang pigilan ang pagpasok ng ICC sa bansa. Giit ng dalawa, haharap lamang umano sila sa Korte ng Pilipinas at hindi sa pinamumunuan ng mga banyaga. Ayon pa kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, PI, ICC na yan. I do not recognize that. Ano yung ICC na yan? Are we or are we not? Yan ang tanong ko muna is jurisdiction. Huwag tayong madaldal ng ano, let's go legal. ICC, ICC, FU. Samantala, iminungkahi ni Senator Ronald De La Rosa na maaring magpasa ang Kongreso ng batas na nagbabawal sa pakikipagtulungan ng bansa sa International Criminal Court. Sa isang privilege speech, hinimok ni De La Rosa ang kanyang mga kasamahan sa Senado na isaalang-alang ang pag-aproba ng panukalang katulad ng US Service Members Protection Act na tahasang nagbabawal sa mga korte, ahensya o entity ng US ng anumang estado o lokal na pamahalaan kabilang anumang hukuman mula sa pakikipagtulungan kasama ang ICC. Ito ay higit na nagbabawal sa extradition sa ICC, probisyon ng suporta at anumang investigative activity na may kaugnayan sa isang preliminary inquiry, investigation, prosecution o iba pang paglilitis sa International Criminal Court ayon kay De La Rosa.
Hindi natatakot si Duterte na harapin ang pag-uusig dahil sa kanilang madugong giyera laban sa droga. Binatikos din ni De La Rosa sina Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Solicitor General Menardo Guevarra para sa kanilang kamakailang mga pahayag sa ICC. Nagbabala siya sa umano'y krisis sa konstitusyon sa posibleng serbisyo ng warrant of arrest ng ICC laban sa kanila. Sa pagpapatuloy ng balita, iginiit ni Senator Bato Dela Rosa batay sa impormasyon mula sa inilalarawan niyang very reliable source na ang mga opisyal at iba pang personalidad ay nagtutulungan ngayon para kumbinsihin ang mga pulis na tumistigo laban sa kanya at kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa pagsisikap na sirain ang pamilya Duterte. Sa panayam ng Ted Failon at TJ Chacha noong Biyernes, August 9, kinwestiyon ni De La Rosa kung bakit nagsanib puwersa na umano ang mga dating kalaban ng mga Marcos, partikular ang mga Dilaw. Iminungkahi niya na ang kanilang motibo ay alisin ang mga Duterte bilang mga kalaban sa politika bagong 2028 elections. Sinabi ni De La Rosa na ang hangarin na sirain ang pamilya Duterte ay lalong lumilitaw at hindi na kailangan maging banayad tungkol dito. Samantala, handa na ang mga pulis na magpatotoo sa drug war ni Duterte. Ibinunyag ni Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, chairperson ng House Committee on Dangerous Drugs, na parehong aktibo at retiradong pulis ay nagpahayag ng kanilang pagpayag na magbigay ng impormasyon sa madugong giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Sa isang panayam ng Biyernes, sinabi ni Barbers na maraming opisyal ang nagpadala ng mga feeler sa Quadcom na nagpapahiwatig ng kanilang kahandaan tumulong sa isinasagawang investigasyon. Binigyang diin din niya ang sinumang nagnanais na magsalita ng totoo sa mga pagdinig ng komite na isinagawa ng Quadcom ay malugod na tinatanggap at tatanggapin. Ikaw po bilang isang Pilipino, ano po ang inyong masasabi tungkol dito? Malaya po kayo makakapagkomento ng mga opinion sa baba. At kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po.